A day in a life as a Filipina na naabot sa Amerika. For today's video, day. O kuyawan, dili ni si Cindy, day. Bitaw oy, try-try daw ta mag-vlog, day, kay naglinis ako nung isang araw tapos ngayon lang ako sinipag na mag-edit ng video. You know na, in my vloggeris era na ako, day. Charot. Huy, ambot day kung magbisaya ba ko or magtagalog, kamo na lay bahala. So, first things first, char, English yarn. Manutbrush siya ta kay para di ta magbahog baba diring dapita. Human na kog panghilamos, so ni magbutang na kog moisturizer, char char, para ingon. La, blackout, char, joke lang ay. Nag-transition bitaw ko, day, di, pero di ko kabalo. So open daw kog lights ana. Sa kusina akong target karon manglimpyo, day. Uh, arrange naman siya, kaso lang kanang di bitaw ko kuan komportable nga murag naa jud kulang or nagpasikat lang jud ko ino para ingnon nga wife material daw kuno. Nya while maglimpyo ko, syempre magpa-music pud ta, kana bitawng search nimo sa YouTube, music for cleaning na. First task nako, day, is manghugas kog mga plato, kutsara, baso ana. Naa man may dishwasher pero di jud ko ganahan uy, lain man, mura man kanang di bitaw siya limpyo, lahi jud nang kanang kuskuson nimo pares ana o kanang naay sound bitaw. Atong isang adlaw nagpalit mi og kanang Starbucks sa glass. Mao nang gi-recycle nako kay gwapo man gud siya kanang glass ba. So man nako og lugas kana mao tong tong squeaky clean. I-google na lang unsay meaning ana, mga day. Mao ni ang dishwasher namo o. So dili jud ko tigamit ana, si Benny ra kung turn niya manglimpyo or manghugas og plato. Uh, ginagamit na nako kanang pang dry bitaw sa mga plato. So next kana na manglimpyo nako, mag-start na kog kuskus ana. So A S M R kuno pero wa man na tingog. Mao ni ang mga products na gamiton nako, char. Baka naman sponsor dira oy. Start na kog kuskus una sa lababo, day, na ana kuan nako, wala man koy laing sabon, so akong gisabon is kanang sabon sa plato na dayon wala koy brush pod, so ang gigamit nako is kanang old toothbrush. Kita mo ato, day, lagom kaayong lababo, di ba? This is your sign jud nga kuskuson ninyo ng mga lababo ninyo dira sa side side. Alams na.
Okay.
No, next kuskus is kanang sa lutuanan sa stove. Unsa may tawag ana? Ah, electric stove ana. So daghan kay nang kanang murag bugol-bugol dira. So kailangan na nimo limpyuhon na kada human og luto. So ana, char-char pud kog limpyo daw kuno sa oven. Di ba ko kabalo unsaon na paggamit oy. Mao ni naabtan na kog paniudto, nigawas na si uncle kay maghimo na siya lunch. Ako sige ra gyapon kog kuskus diri, kuskus didto ana.
So na magluto na siya lunch namo. Uh, kung magluto siya, ako manghugas ug manglimpyo pud ko. Kung ako pud mangluto, siya pud manghugas ug manglimpyo. Ana ra, kanang divided by task. Ambot na lang unsay akong mga gipang-ingon. Dako kay kong sunglass dira day. So bahala na mo, never mind. Kapoy na og video anang time day, nang-arrange na lang ko og kanang pantry namo. Naa day ko gidala tulo ka ka Magic Sarap, tulo ka ketchup ug tulo ka Mang Tomas. Ang isa nako ka suka nga sinamak wala na naabot diri kay naharang ko sa airport. Dira pa lang sa Zamboanga. Hapit na man ang video day. So thank you for watching. Next time na pod. Bye bye. Like and share, mama chup chup.